Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at alamin natin ang biography at naging kamatayan ng ama ng hari ng aksyon na si Fernando Poe Jr. si Fernando Poe Sr. Si Allan Fernando Reyes Poe, ika-27 ng Nobyembre taong 1916 hanggang ika-23 ng Oktubre taong 1951, ay isang Pilipinong artista at direktor ng pelikula noong unang bahagi ng panahon ng sinehan sa Pilipinas. Si Poe ang ama ni Fernando Poe Jr., na kalaunan ay naging isang kilalang artista at icon sa industriya ng pelikula. Bago ang pagsikat ng kanyang anak, siya ay kilala bilang Fernando Poe, kalaunan ay tinawag siyang Fernando Poe Sr., upang makilala siya sa kanyang anak. Pinangunahan niya ang unang pelikulang Darna noong 1951 bago siya namatay sa parehong taon. Bilang isang leading man, madalas siyang kasama ni Mona Lisa. Namatay siya dahil sa rabies. Talambuhay. Ipinanganak si Poe sa San Carlos City, Pangasinan, at nang maglaon ay nagkaroon ng anim na anak sa kanyang pangalawang asawa, si Elizabeth Bessie Gatbonton Kelly, ika-8 ng Nobyembre taong 1918 hanggang ika-2 ng Marso taong 1999, ng Pampanga, Elizabeth, Liz, Ronald Allan, Ronnie O. FPJ, Fernando II, Andy, Genevieve, Jenny, Frederick, Freddy Eboy, at Evangeline, Eva. Ikinasal sina Poe at Kelly noong 1940 matapos ipanganak ang kanilang unang dalawang anak. Samantala, ang aktor na si Conrad Poe, CP, ay kanyang illegitimate son ng aktres na si Patricia Maharez. Ang orihinal na spelling ng kanyang apelyido ay Poe, Catalan, PW, sa pamamagitan ng kanyang ama, playwright na si Lorenzo Poe, isang Catalan na immigrant mula sa Mallorca sa Balearic Islands. Nagtatag si Poe ng negosyo sa pagmimina sa Pilipinas at nagpakasal sa isang babaeng Pangasinense na nagngangalang Marta Reyes. Karera sa militar. Sa kasamaang palad, ang World War II ay nakialam. 12 araw pagkatapos ng opisyal na pagsisimula ng digmaan sa Pilipinas, si Poe Sr., na miyembro ng Reserve Officers ng Armed Forces of the Philippines, ay tinawag sa aktibong tungkulin noong ika-20 ng Disyembre taong 1941 bilang First Lieutenant. Ang kanyang unang atas ay bilang Assistant Provost Marshal ng 59th Provisionary Brigade sa ilalim ni Gen. Simeon de Jesus, mula Disyembre taong 1941 hanggang Enero taong 1942. Siya ay bumangon upang maging platoon leader, pagkatapos ay morale officer ng Lamao Combat Team Regiment. Nakakita siya ng aksyon sa Bataan, kung saan iniligtas niya ang mga residente mula sa isang bahay na binomba ng mga Hapon, dala ang mga bata at mga nasugatan sa kaligtasan.
Nanatili siya sa kanyang posisyon hanggang sa bumagsak ang Bataan noong ika-9 ng Abril taong 1942. Sa pagsuko ng mga puwersang Amerikano-Pilipino, sumali si Poe Sr. sa kinatatakutang Bataan Death March. Lihim siyang sumapi sa Panay Guerrilla sa ilalim ni Col. Macario Peralta Jr. Naging undercover man siya ng Llanes Intelligence and Information Corps. Ang mga ito, inihayag niya, sa panahon ng kanyang pag-uusisa ng Post-War Loyalty Status Board. Siya ay bumangon upang maging isang kapitan, ngunit dumating ang isang punto na kailangan niyang iwanan ang kanyang karera sa militar. Personal na buhay. Nagtapos si Poe ng degree ng Bachelor of Science in Chemistry sa Unibersidad ng Pilipinas noong 1935 at degree ng Doctor of Dental Medicine mula sa Philippine Dental College noong 1942. Kamatayan. Namatay si Poe noong 1951 habang nagtatrabaho sa isang pelikula, matapos niyang pahintulutan ang isang tuta na may rabies na dilaan ang kanyang sugat dahil sa paniniwalang mabilis na gumaling.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?